Wala! Hey! Salwa na! Ma- magalang pa mo pa, nagalanda na ka.
Buko.
Nakamta.
Yan.
Na?
Ano?
Tsaka magkano la?
Renta. Ilang gawan mo, salad.
Tsa, tsa, tsa trenta mo dati, wa pagsalad.
Dati pa itargo ita kaputol.
Dinala niya ako pedalado. forty.
Wala pa.
Na? Alo, one twenty.
Masa, masarap ka.
Ha?
Masarap ka.
Ali, itang malambot. Ang malaring dito ta.
Ho!
Sige, sige.
Ho!
Palugpo sa akin, pal, pasalwan ta ka sa buko, lugpo sa akin eh. Lugpo sa akin, pasalwan ta ka buko.
Ilan kayo?
Ano
Na?
Kaya ah.
Ano ka wari?
Ay, dati nagluto ko. Ah, matagay na lang.
Wa. Ano mo yung karuguran-guran?
Itang malambot na.
Eh. Kanya nga takal karuguran eh.
Wow.
Katakang mo sila yan eh.
Hanggang ngayon nakamuli.
Ba, karuguran ko.
Ba, siyempre, dakal kakaluguran.
Eh, na mo.
Ang busto ko rin, malyari ka matuntod.
Ba, eh. Import, importante yung karuguran tang agkanta ka.
Malyari.
May lagay ito. Ne.
No ka magbandawari ka niyan. Kaya ka pupunta San Martin.
Matabot mo tayo.
Kalapi muli pa, Montete. Mas malao kayang kay. Kayang magunting ng Rosario.
Makarakalawa ka rin, kana ka rin.
Din Domingo. Unang San Martin al Doldo ka nung ngayon.
Aldo-aldo?
Wow.
Diba?
Ah, bumili po tayo ng tatlo. Nagkukurenta. Pinatawad naman tayo eh. Kaya lang siningil tayo ng one twenty. Nasaan kaya? <laughs> Nasaan kaya yung tawad doon? <laughs>
Kaya pag Ano pag regalo mo ng bata eh?
Pi- Pitabakan pa lang, hinabol ko na. Pinagtanong ko doon sa Toda, kara, kararaan, kararaan lang daw. Sus Mariosep, nakarating tayo ng Cabay Sarol.
Alam mo magalang? Penagal kayo mo kaya truck ng puta na idana, eh, ako burundi na, hindi mo, di dagay mo ko, ay na kami labas kaya na. Tama. Lakas ko na ako, ay ako bigyan.
Eh, yung mga gusto pong bumili ng buko, ito. Andito siya sa Cabay Sarol ngayon. Ewan ko kung saan pupunta to.
Ah, balo mo na, may magla ko no permanente sa dress eh.
Oo. Eh, mamaya pa lalarga to dahil makikikain muna to. <laughs> Niyaya, ya. Niyaya. Punta lang yung boss to.
Sino?
Boss Angelo. Kaya tambilarang kanyan.